ang tapang-tapang mo, pag pobre kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Mr. Chair, I would like to congratulate those two complainants uh, dahil they passed the lie detector test. Ibig sabihin, lahat ng mga binigay nilang statement dito from the get-go ay totoo. Simula nang pumunta sila sa radio program ko hanggang sa pagdating dito sa pangalawang hearing na ito. Hindi sila nagsisinungaling and they've been very truthful. And I congratulate you both and thank you for being truthful. Talaga maasahan kayo. eto nga po masakit eh. eto mga kababayan natin na maliliit. Kung sino pa po yung biktima. Pinasok na yung bahay na wala sa tama, walang dalang warat. Mali yung bahay na pinasok kung talagang merong talaga silang hinahabol. Of course, papalag yung may-ari ng bahay, yung pa yung kinulong. Ang masaklap, ulitin ko ulit dito, Nung yung anak susundan yung tatay niya sa presinto para kumustahin, pati yung anak ikinulong anong klaseng ustisya meron dito. bug-bug pa. Sabi ko nga, kayong tatlo, nagawa nyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila'y mahirap. Kung ginawa nyo yon sa bahay ni General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, baka may kalalagyan kayo. I, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay na mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me when I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matapon, hindi kita kakain, hindi kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobring ka harap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matuna, pero pagkaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Subukan nyo gawin nyo sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. And I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan at kinukonsinti kayo na inyong chipu-police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, bine baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at nagbigtik ko Bakit ganito ang hustisya sa atin? pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag ka kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa. Ngayon, nasibak na itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik. Siguro Mr. Chair, patawag natin si Chief PNP sa next hearing kung pwede Mr. Chair. Yes uh, we will do that sir uh... to